Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Ikaw na mag-adjust. <laughs>
Kahawig mo si Inday Sara.
Ba't may soundboard ka?
Ba't wala ka boses? Wala ba?
Kahawig mo si Inday Sara.
Ano yun? Ba't di ka marinig?
Internal closing.
Hello?
Internal opening.
Ayun, okay na? Ayan.
Try mo sa TikTok. Tignan mo kung ano. Kung nakamute ka.
Okay na.
Check mo kung nakamute ka sa TikTok.
Hello, hello. Hello, okay na?
Check mo kung nakamute ka sa TikTok. Sa baba. Yung tatlong dot. Yan, rinig ka na, rinig ka na.
Baliktad.
Yan, yan. Okay na, okay na.
Okay. Okay ka na dyan.
Kanta ka na, kanta ka na. Please. Ang tagal naman ng kanta. Ay, sige, sige. Wait lang.
Galing din itong isa.
Ang ganda ng boses.
Pinakanta na kamit. Pambira.
Nag-aaral ka pa. Sino nagpapaaral sa'yo?
Ate.
Ate mo. Gusto mo ba siya na huwag na mahirapan sa pagpapaaral sa'yo?
Po.
Gusto mo ba na yung ate mo hindi na mahirapan magpaaral sa'yo?
Of course.
O di tumigil ka na.
Okay naman. Grabe, taas na nga ako. Abot pa rin ang baha.
Kuya, nung hindi ka pa driver, anong trabaho mo?
Isa kong ano ma'am, isa kong doktor.
Ha? Doktor?
Yes ma'am, syempre ma'am, kailangan nating umangat sa buhay, kaya eto, naging driver ako.
Huh?
Saan ba yung ano dyan? Mas malaki, doktor o driver? Kapag doktor ka, yayaman ka.
Ay,
Malaking profession na yan eh.
Hindi ma'am. Mas pabor talaga sa driver ma'am, mas malaki yung sa driver.
Anong klaseng doktor ba ang pinagsasabi mo? Eh, maraming klase ng doktor. May specialist, may surgeon, may pedia, may ano, family doctor. Anong klaseng doktor na sinasabi mo? Veterinary doctor, yung sa mga hayop, sa mental, o psychiatrist, doktor.
Ay, wala dyan ma'am sa sinasabi mo ma'am.
Di ba sabi mo doktor ka?
Yes ma'am, sa ano ako ma'am, sa bus po ako ma'am, sa bus. Konduktor ma'am sa bus. Kaya ngayon, naging driver ako ma'am.
Konduktor pala.
Kailangan nating umangat kaysa magiging konduktor ka lang pala.
Wala, diniretso, ano, konduktor. Pa-doktor-doktor pa eh. <laughs> Naguluhan tuloy si ate.
Magtatanong lang ho, sa may mga narating na dyan sa buhay. Tanong ko lang, saan pa kayo dumaan? Putya, parang naliligaw ako eh.
Yun lang. Sumigaw na kasi. Ha. Grabe no. Yusin naman yun. Okay lang. Pareho, pareho pala sila madaya. Cute-cute naman ni Ming Ming. Ngumunguya rin. Kapag cute na lang.
Okay. Huwag mong subukan.
Pwelo boy.
Masisira ang buhay mo.
Salpak na. Yun lang. Nag-bounce pa.
Ginagawa mo.
Para sinuntok ni Pacman yun. <laughs>
Babe, nakauwi na ako.
Chinek ko yung phone mo kanina. May nakita kong lalaki dun sa gallery mo. Sino yon? Ha?
Matagal na yun, past is past.
Ako.
Anong past is past? Tapos na pala eh. O bakit hindi mo pa dinidelete?
Nahuli pa nga.
Siguro namimiss mo, no?
Hindi, ako yung dati nung hindi pa tayo magkakilala.
Lalaki pala siya dati. Ba, napaka-perfect naman. Di bumilog. Ay, ay ka.
Ginagawa mo.
Ang plastic kasi ginamit.
Sorry, sorry.
Galing naman. <laughs> Basic. Anong klase-klase? Lunch na agad. Doon din papunta eh, no? <laughs> Ano kasi may aso dyan?
Bahak wa man sila nag-istorya nga na height limit di ini. Sa iyo pa ba kini giplansa ni mama akong uniform?
Kauna, kauna. Kauna ang imo sudan, kauna imo kanon. Di jud ka tinapa. Dili jud.
Ay, nalagyan sardinas.
Basi ha, kauna. Ini ka tinapa di jud.
Uy.
Wala lain sudan. Tinapa lang.
Marunong na pumili ng ulam.
Suplada ha. Kauna. Kauna lagi.
Dapat mayaman yung ano, amo nito.
Kauna.
Para puro karne yan.
Kadaghan oh, kadaghan na oh, kadaghan na katinapa oh. Arte ka ha.
<laughs>
Kauna.
Oh, teka lang. Wait lang. Sino ba yan? Ikaw lang pala eh.
Kala mo tao yung kumakatok yan. Nako. Biktima.
Bumibili sila ng cellphone.
Oh! Bumibili ka ng sira cellphone?
Oo.
Ay, ari, binibinta ko. Ari kayo mama magkano?
Bumibili na sa sirang cellphone ah.
Ay, sige, bibinta ko na ako sa 500. Bibinta ko na ako sa 500 ako. Bibinta ko na. Hawakan na ang bayad. At kung hindi mo magkana. Salamat ako.
Bakit hindi sira? Akala ko sira, hindi ito pwede. Babalik ko ito. Tao ho, tao ho.
Oh.
Yan, sira.
Bakit ho kayo nagbalik?
Meron naman na hindi sira.
Ah.
Akala lang ano.
Ay, sir, antay lang ho. Diyan lang ho kayo.
Ah, sige po, sige, sige.
Oh, araw 500. Diyan lang ho kayo.
Sige.
Babalik ho ako.
Sira yung hinahanap niya.
Sira pa ng gusto.
Yan, sinira na.
Ay, sira ka na ngayon. <laughs> Mabibinta na kita.
Ano ba kakaiba rin?
Sira na ho yan.
Ah.
Ayan, sira na. Oo, 500 ko. Hindi na.
Salamat ho. Kayo'y mag-iingat. Marami pa ho yung mga cellphone sira.
Oh. Ah, sige pa.
Oh. Yes! Lalo ko yung magtitinda ng cellphone.
Ay, kaya sa kanila sira.